Patapos na ako kumain, guys. Nakalimutan nila i-serve yung to, ano ko, favorite kong maki. So, sa wakas, dumating na din si Maki. California Maki! Kaso lang, yeah, walang mangga.
Ayoko.
Walang mangga. Pero masarap din. Pantanggal umay. Radish na atsara.
May ice cream ba sila?
Unti-unti na lang in-order namin kasi baka mamaya di maubos. Pero umorder ako ulit ng tonkatsu. Masarap ang tonkatsu nila. Pork tonkatsu with parmesan. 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 Pati yung sauce, yung dipping sauce masarap. Hindi ko lang type sa kanila. Yan, paborito ko, kimchi. Hindi ko type yung timpla nila. Sarap.
May dessert kayo?
Ice cream.
Ice cream, may ice cream kayo, wala? Thank you.
Madadaan tayo sa ano? Ito kila Pam.
Sarap.
Paikot. Hindi tayo pwedeng dumiretso na ng Aurora eh.
Dahil, 5 na?
Alas 5 na.
Alas 4 pa lang.